Kaya ito, sa usaping uh, legal natin ngayong araw, binasura ng COMELEC ang uh, disqualification case laban sa magkapatid na Erwin at Ben Tulfo at sa tatlo pang uh, iba pang miyembro ng kanilang pamilya nitong uh, March four, twenty twenty-five.
Of Wirecast.
Sinabi ng uh, COMELEC na ang inihaing petisyon ay insufficient in form dahil hindi nailagay ang mga Certificate of Candidacy o C O C ng mga respondents sa kaso. Matatandaan na pinapadisqualify ang mga Tulfo dahil sa alegasyon ng political dynasty. Tumatakbo nga senador sila Erwin at Ben Tulfo at sa iba't ibang nga posisyon naman ang kanilang mga kapamilya. Para pag-usapan ang usaping yan, makakausap natin ang isa sa mga convener ng uh, grupong Kontra Daya, si Professor Michael Pante.
This
Magandang araw, Professor uh, Pante. Welcome back sa Usaping Legal. Kayo ay uh, napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa P T V.
Magandang umaga rin po, Attorney Danny Galang, at uh, magandang umaga sa mga tagapakinig.
Eto sir, uh, tanong ng bayan, paano ho ba talaga nagkaroon ng political dynasties dito sa Pilipinas at maituturing ho ba na ano ho yung maituturing na dahilan ng uh, pag-usbong ho nito?
Kung tutuusin, matagal na ang mga political dynasties dito sa ating bansa. Eh. Panahon pa lamang kasi ng mga mananakop sa atin, makikita na natin na pare-pareho yung mga pangalan.
demonstration of Wirecast.
In fact, kahit nga sa panahon ng mga Kastila, meron ng mga Pilipino na bahagi noong mga gobyerno, lokal, lokal na gobyerno. At pagpasok naman ng mga Amerikano, lalabas na itong mga pangalan rin na ito, yung mga gagawin nilang kasama, collaborator doon sa uh, pamahalaang kolonyal ng mga Amerikano. Lalo na nung panahon na iyon, nagkaroon ng property requirement eh, tsaka literacy requirement.
This is a demonstration of Wirecast.
At dahil iilan lang naman yung mga tao noon na may kakayahang magkaroon ng pera, magkaroon ng edukasyon, di pare-parehong mga pangalan rin lang yung lalabas doon sa kanilang pamahalaan. At nagpatuloy yan kahit nung panahon na hindi na tayo sakop ng mga mananakop. Kaya minsan sa ibang mga probinsya, pag sinuri natin yung kasaysayan nila, kung sino yung mga mayor at governor nila nung panahon ng mga Amerikano, aba, magpahanggang ngayon, yun pa rin yung mga apelyido na nandito. So it goes beyond, it goes beyond the nineteen eighty-seven Philippine Constitution.
Demonstration of Wirecast.
In-address na lamang yan ng nineteen eighty-seven Constitution dahil nga napakahaba na ng karanasan natin sa political dynasties.
Ayan ho sir, malinaw din kasi akala ng mga karamihan dahil lang doon sa nineteen eighty-seven Constitution post-EDSA tayo talaga nagkaroon ng mga political dynasties. Sir, ito ho, ah, gaano ho ito kalala sa panahon ho ngayon at ano ho ba yung epekto nito sa ating uh, bansa?
Ngayon kasi talagang palala na ng palala. Tandaan natin na nung nagkaroon ng political dynasty provision doon sa ating saligang batas ng, ng nineteen eighty-seven, ang sinusubukan nitong i-address ay yung pagpapasa-pasa ng mga posisyon uh, mula sa isang henerasyon papunta sa susunod na henerasyon.
This is a demonstration of Wirecast.
Uh, sa halimbawa, sa isang magulang papunta sa anak, yung kanilang posisyon, pasa-pasa, mana-mana. Pero kalaunan at sa ngayon nakikita na nga natin yan, may mga tinatawag yung scholars na fat dynasties in contrast to uh, thin dynasties, na yung intergenerational transfer ng kapangyarihan, uh, masasabing thin kasi isa lang at a time, one at a time.
This is a demonstration of Wirecast.
Pero ngayon, ano nga siya, tawag ng mga scholar, fat dynasties kasi sabay-sabay. So halimbawa sa isang probinsya, governor, vice governor, mayor, vice mayor, hanggang sa level ng level ng konsehal nandyan, at hanggang nga sa national government ay um, magkakasabayan itong mga magkakapamilyang ito, magka, mag, uh, mag-asawa, uh, magkakapatid at maging mga hanggang sa dulo ng mga apo ay makikita natin na pare-parehong pamilya lang ang pinanggagalingan nitong mga nasa posisyon sa kasalukuyan.
This is a demonstration of Wirecast.
Ayan na, uh, may bago ho tayo natutunan yung mga fat at saka yun nga ho, thin dynasties, at karaniwan nga ho ngayon fat dynasties na ho talaga, no? Sir, ito ano ho yung uh, opinion ninyo sinasabi ng mga uh, nasa posisyon na hindi naman ho nila ini-impose, no, yung sarili ho nila at talagang nandun ho nasa mga kababayan ho natin yung uh, desisyon para ho sila ay iboto o hindi. Kaya hindi ho sila naniniwala na may political dynasty. Ano ho yung masasabi ho ninyo dito?
This is a demonstration of Wirecast.
Sa amin po sa Kontra Daya, malaking kalokohan yung ganyang klaseng palusot. Kasi kung sasabihin nila na hindi naman nila pinipilit yung mga tao na iboto sila, pwede rin nating sabihin na hindi naman namin kayo pinipilit na tumakbo. At malinaw yan sa nineteen eighty-seven Constitution na pinagbabawal ang political dynasties. Wala pong nagsasabi na uh, wala nagpipilit sa inyo ng tumakbo. So delikadesa na lamang yan sa inyong uh, sa parte nitong mga nitong mga politikong ito na nakita nyo na na yung asawa ninyo o yung uh, tatay ninyo nandiyan na sa posisyon, kayo na siguro ang magkusa sa inyong delikadesa na huwag kayong tumakbo, huwag nyo hong gagamitin yung dahilan na walang enabling law sa kasalukuyan para uh, para isawalang bahala yung probisyon, yung malinaw na probisyon ng ng ating nineteen eighty-seven politika, ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution.
This is a demonstration of Wirecast.
Eh, magandang punto ho yan na, Professor, yung delikadesa na tila nawawala na ho sa panahon ngayon. Ah, nap- nasabi niyo din ho, yung nineteen eighty-seven Constitution, no, ipinagbabawal ho ng konstitusyon ang uh, political dynasties. Pero bakit tila lalo pang lumalakas ang mga ito sa paglipas ng uh, panahon?
Demonstration of Wirecast.
Sa amin kasi nakikita natin na gaya ng marami pang mga bagay, kapag wala namang napaparusahan, kapag wala namang nasasampulan, ika nga, na okay, ito yung sinasabi ng nineteen eighty-seven Constitution, nakita natin na may mga lumalabag in spirit dito sa provision ng Constitution, kung nakikita ng mga politiko na okay, hinahayaan lang pala for this family, for that family, for that family, o sige, kami na rin, gagawa na rin kami ng, uh, ng aming sariling larga.
This is a demonstration of Wirecast.
Kasi kunwari, gaya halimbawa doon sa uh, COMELEC, uh, doon sa provisions regarding ele- ele- early electioneering, kung wala naman kasi napaparusahan, kasi ang daming mga technicalities, ang daming mga palusot, eh di yung mga politiko, kanya-kanya na rin diskarte, kasi kung nakikitang hindi naman napaparusahan yung iba, o di kami, gagawa na rin kami. At yan yung tingin ko malaking-malaking bagay na nagpapalala sa political dynasties. Kasi nga, wala namang nasasampulan. Oo, maganda na magkaroon tayo ng enabling law para sa political dynasties.
This is a demonstration of Wirecast.
Pero kung yung mga dapat sana ay gagawa ng paraan, halimbawa yung COMELEC o yung mga korte na magbigay ng malinaw na pagpapataw na ito dapat ang uh, interpretasyon ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution, kung walang napaparusahan dahil dyan, ito na nga, culture of impunity ang mangyayari. Kanya-kanya ng larga itong mga politikong ito hanggat nakikita nila na wala namang polit- wala namang politiko na paparusahan dahil dito.
Ayun nga ho, at uh, nasisisi pa nga ho na wala hong enabling law yung ating uh, political dynasty na pro- provision nga ho, no, sa konstitusyon.
Demonstration of Wirecast.
Ito, Professor, ah, sa tingin niyo ho ba, may pag-asa pa po bang magkaroon ng batas o yung enabling law, enabling law na hinahanap po natin, no, ukol sa political dynasties? Gayong yung mga nasa ibang kung nasa kongreso ho, yung mga nakaupo, sila din ho yung gagawa ng batas, eh sila din ho yung nag-violate dito sa political dynasty provision na to. May pag-asa pa ho ba ang ating bansa magkaroon ng ganitong uh, batas?
Sa amin sa Kontra Daya, bagamat meron kaming parang pessimism na anong aasahan natin dito sa mga senador at kongresistang ito na gumagawa ng ating batas, bakit tayo aasa sa kanila na gagawa ng isang batas against political dynasties na sa kabuuan ay labag sa kanilang interes?
This is a demonstration of Wirecast.
Aasahan ba natin sila na kukuha sila ng bato na ipupukpuk nila sa ating sarili? Mahirap umasa doon. Ganun pa man, sa Kontra Daya, naniniwala pa rin kami na mahalaga at meron pa rin magagawa yung political pressure, yung pagkakaroon ng sapat na bilang ng masa ng tao na lalabas sa mga sa, sa mga lansangan, uh, ipapakita yung kanilang disgusto sa social media, magkakaroon ng mga malawakang uh, forum sa mga paaralan, sa mga komunidad, para nga batikusin itong kawalan ng enabling law para sa political dynasties.
This is a demonstration of Wirecast.
Kung makikita ng mga kongresista na yung kanilang constituencies, yung mga bumuboto sa kanila ay talagang very vocal na tinutuligsa itong mga political dynasties na posibleng mawalan sila ng boto later on kapag sila ay nanatiling tahimik sa isyong ito.
Is a demonstration of Wirecast.
Naniniwala pa rin kami, optimistic pa rin kami na sa pamamagitan ng ganitong klaseng mass support ay mape-pressure itong ating mga kongresista at senador na magpasa na nga ng isang maliwanag na enabling law para mawakasan na talaga itong salot ng mga political dynasties.
And not to mention ho, yung power din ng social media, no, sa panahon ho ngayon. Sir Professor Michael Pante, panghuli na lamang ho, no, may mensahe ho ba kayo sa uh, publiko, sa ating uh, mga boboto ho ngayong uh, darating na eleksyon kaugnay ho sa issue ng uh, political dynasties?
This is a demonstration of Wirecast.
Siguro ang mensahe na lamang namin mula sa Kontra Daya ay ipagpatuloy yung ganitong klaseng mga dis- diskusyon. O huwag nating asahan na yung mga senador at kongresista ay magkukusa na magpasa ng kanilang batas, ng isang batas na lalabag sa kanilang interes. Kung ganun ang sitwasyon ngayon, di ang gawin natin ay magsama-sama ho tayo, ipakita natin yung ating disgusto, iyan man ay sa lansangan o sa larangan ng social media, sa mga pag-uusap, sa mga paaralan, sa mga komunidad, para nga lalo pang lumakas. Tingin ko nakikita na ng mga tao eh, na hindi lang isa, dalawa, tatlong grupo yung nag, nagagalit sa political dynasties, buong Pilipinas na, kasi nga pare-parehong mga pangalan at dahil pa, kahit pare-pareho yung mga pangalan, walang nangyayaring pag-unlad sa ating bansa.
This is a demonstration of Wirecast.
Kaya pag ipinakita natin ito, irehistro natin yung ating galit, uh, ma- maaari siguro makakuha tayo ng isang matinong batas na sa ngayon, maparusahan talaga yung mga so- nagsasamantala sa kawalan ng enabling law against political dynasties.
Very well said, sir. And not to mention, wag na ho nating iboto yung mga miyembro ng uh, political dynasties.
<laughs> Ayun, oo, isa pa nga yun, oo.
Wirecast.
Maraming salamat sa inyong uh, oras, Professor uh, Michael uh, Pante.
Maraming salamat rin po.
Si Professor Michael Pante ng uh, ang isa sa mga convener ng grupong Kontra Daya. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas.
Wirecast.
Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.